Hamonado, alam naman natin na madalas itong ihanda tuwing Pasko. Pero bakit hindi natin gawing hamonado itong manok ko na pwedeng pang negosyo? O di ba? Kakaiba? Mamaya aalisin ko ang buto at balat nito dahil chicken breast fillet ang kailangan natin dito.
Hamonado rice ang gagawin natin dito kaya huwag niyong skip itong video.
At mamaya malalaman din natin kung kikita ba ang recipe na to or kung malulugi tayo. Kaya huwag na natin patagalin pa, simulan na natin to.
Magsaing na tayo, 700 grams lang ang isasaing ko dito. Kasi yung 1 kilo sosobra ito dahil dalawang pitso ng manok lang ang lulutuin ko. Guys, medyo busy ako kaya madalang ako makagawa ng video. Sana mapanood nyo ito dahil matagal na naman bago ulit masundan ito. Hiwain lang natin yung chicken breast. Tinanggal ko na yung balat at buto nito kanina. Maglagay tayo ng 2 kutsarang harina, kalahating tasang breading mix, kalahating kutsaritang asin at paminta, at imix natin tong mabuti. Kuha tayo ng 5 kutsarang breading dahil gagawin natin tong batter. Then maglagay tayo ng isang itlog. Magbuhos tayo ng konting tubig. Next, ilagay na natin yung chicken breast dito. Balutan naman natin to ng breading. Piga-pigain natin bago pagpagin. Magpainit na tayo ng mantika. Pirituhin natin yung chicken breast into medium heat hanggang sa mag-golden brown ito. Huwag nyo munang gagalawin, kailangan muna natin magpalipas ng isang minuto. Pwede na natin tong haluin. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal lang excess oil. Gawin na natin yung sauce. Maggisa tayo ng bawang. Sunod naman yung sibuyas. 3 kutsarang toyo, kalahating latang pineapple juice, at 4 na kutsarang asukal. So, tunawin lang natin to. Maglagay din tayo ng kalahating pirasong pork cubes dito, isang kutsarang ketchup pampapula, at kalahating kutsaritang paminta pampalasa. Naglagay lang ako ng konting asin pambalanse ng tamis. Nagtunaw din ako ng cornstarch sa tubig pampalapot ng sauce. So, okay na to. Ilagay na natin yung manok dito. Haluin natin para mabalutan ng todo. Grabe, nakakatakam ang itsura. Ipatong natin to sa ating kanin.
Maglalagay lang ako ng sesame seeds dito. At dahon ng sibuyas pampaganda. Heto ng ating hamonado rice. Try nyo na din ang recipe na to na pangnegosyo. Mura na at madali lang lutuin ito. Hotdog plate ang ginamit ko, pero pwede din kayong gumamit ng paper bowl dito.
So yun guys, ang nagawa natin ay 13 orders. Pwede mo itong ibenta ng 40 pesos kasi konti lang naman ang kanin na pumasok dito. Tapos yung manok natin, pinang-toppings ko. Kaya naman, tikman na natin to.
Ang sarap ng itsura oh.
Grabe. Sarap. Malasang malasa yung sauce dito. Napakasarap niyang ulamin, promise. Yung tipong mura na tapos masarap pa. Kaya kung ako sa inyo guys, try nyo na din ang recipe na to.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.